Kasi pag dito, malami pag hiniwala niya eh, malami hindi na naniyaw. Mga parang baliwala na, hindi na nagkakakilala. Kaya ganyan, ayos pa.
Ano masasabi nyo, Lo, sa mga possible na altares ngayon?
Ay, sa di mo dinagdagan na kamatis?
Ayan na nga, yung kaya rin dapat eh, magkasama-samang ganyan sa reunion para maging magandang takbo ng magandang pagkasama.
Tama yun.
Hindi nagkakahiwa-hiwalay. Nagkakakilala-kilala eh. Gusto yan kaya talaga wala niyan. Malaw na wala na yun eh. Para na hindi magkakasamahan. Ano. Ganun lang naman yun eh. Kaya may malaking bagay dito minsan yung reunion yan eh.
Ilan taon na kayo, Lo?
82 na eh.
Ano masasabi nyo kung umabot kayo ng 82?
<laughs>
Papasalamat.
Pasalamat sa Diyos, oh.
Talagang nagkakalooban tayo ng Panginoon kasi na bumutar din doon. Samantala sila Kuya Freddy eh, o sila ate, sila Tabi Takyo mo, dito, Ate Rabin mo, mga bata yan, si 63 lahat, 62.
Lolo, hindi tata.
Si Kuya Lalaw, 53. Si Dico yata, 69. Nandeng, ang Manuel Nandeng. Sabi eh, namatay ka, wala pa lang na. Ewan ko lang kung may siyenta na rin si Danding.
Wala pa. Hotel lang
Wala pa rin ba siyenta si Danding?
mga 50.
Bata pa.
Sabi, si Bading. Si Bading marami, sila si Bading, si Hine, si Raul, si Esper,
Efren.
si, yun nga, si Efren.
Si Esper. Ano namatay doon? Si Bading.
Wala ba?
Si Hinet. Esper. Si
Esper.
Esper.
Si Esper.
Si Efren. Yun. Apat.
Peraul.
Raul.
Ilan na.
5.
Lima na, lima. Lima na.
Ang bigay lang sa atin ng Panginoon Diyos, 70 taon. Pag lumampas na, pagpapala na yun, blessing na yun. Sobra-sobra na yun.
Hanggang 70 na pa, nasa Bible sa libro yun.
Oh, 70 years old.
Hanggang 70. Ngayon, pagka lumampas, hindi pagkapalo na, bigay na yaw.
Sobra-sobra na yun.
Kumbaga sa ano eh, abuli na yung buhay mo. <laughs> Baka merong ako nakainom dyan katulad yung kasama ni Randy, nalasing. Wala raw siya kinikilalang Diyos. Wala niyang Diyos. Number one, ano.
Ay Diyos eh, minaan nagpakita ba sa iya, si panahon.
Ani.
Yung panahon niya, yung tunay na Diyos, hindi nagpapakita. Pero yung bugtong na anak, yung nagkatawang tao, yun ang nagpakita, yun si Jesus. Hahanga ka raw, ba't yun anak? Ito si Diyos, hindi naman babae siya, anak ng anak, pinagagiliw, anak ng Diyos eh, si Jesus. Nung ginagawa mundo, magkasama na yung dalawa pala eh, ayon sa banal na kasulatan.
Hmm.
Nung naglalalang, hindi pa inano, nagkakatawang tao. Nung nilalang ang mundo, magkasama na yung dalawa. Sabi ko nga kay Eloy, bakit Diyos? Kaya katotohanan, kaya katamalan. Eh, ba't lumabas si Lucio? Demonyo? Hindi, wala eh. Wala rin demonyo sa Bible. Eh, kaso mo, kung daw ito yung katiwala ng Panginoon Diyos, yung pinakamataas din sa mga anghel, nagkaroon ng tres, ibigay eh, ano, higitan.
Hmm. Tama.
Kaya ba higitan niya eh, nilakala niya eh.
So maging Diyos din.
Oh, ibigay pa ba ibabaw?
Hmm.
Eh, ngayon eh, sa banal na kasulatan eh, talo na ang Panginoon eh, ilan na dumadaan sa kanyang daan. Ewan ko na alam mo sa Bible. <laughs> Pero nadaan lang sa daan niya, no?
Ni Lucio.
Ni Lucio, dami na daan, panag-isa eh.
Magandang daan yun eh, Lo eh.
Samantala makipot, yung kanya makitid, ilan ang dumadaan daw, ilan ang nakasumpong. Eh, samantalang ginagamit lang ni Lucio, kako ginagamit lang ni Romo tayo, sa kanan, Panginoon, sa kaliwa, yung mga tinatawag na ano, alam mo tayo, pag pinanganak ka, yung Anghel de la Guardia, eh, hindi man napagkako si Lucio ng, hindi siya sa kaliwa, sa kanan, yun ang Anghel de la Guardia ng Panginoon, yung nasa kanan, pero yung nasa kaliwa, si Lucio.
Hmm.
Eh, yun ang marami, bulong lang ginagamit na on.
Bulong lang, Lo.
Ang bulong na eh, huwag kang magagawa ng tama. Kung ano yung mali, yan ang gagawin mo, tama.
<laughs> Eh, maraming gumagawa ng mali.
Yung nadali ko sa iyo aking mamimitas, napapatawa eh. Ba't ka ko yung namitas ka, bubulungan ka. Huwag mo nang bibigyan ng parte, hindi mo man nakikita eh.
<laughs> Yung sa inyo.
<laughs> Huwag mo gumagawa yung nakalokohan na ginanong ko. <laughs> Napapaksi.
Natatawa.
Bubulungan ka lamang ng demonyo, eh, bulong lang yaw. Pag ano siya dagat sa isip mo yaw, baka di na nga tayo. Huwag mo nang bigyan.
Nung kabahagi.
Hindi mo nakikita eh.
Hindi kaya kayo nawawalan.
Paano ka magkakapera? Huwag naman dyan.
<laughs>
Oh, sasabihin mo namin, habang ka namimitas, may ari na nga ata. <laughs> Ganun demonyo, bulong lang.
Ano sabi ng mamimitas nyo? Hindi.
O, talaga magugulang, lahat ng mga mitas. Ito lang may gigay, yung magandang bayan na talagang miski hindi ko alam, nagbibigay ng pagkisili na kung tawagin ko si Mistisa, yun, bihira yun.
Oo. Ah. Mabait. Ayun ang ano, mabuting tao yun, bihira.
Bihira yun.
Wala na ngayon. Diba, wala daw kay Bebe.
Hindi na kukuha sa bulaw, kaya.
Oo.
Baka sinama na ng asawa sa trabaho.
Hindi ba nakabla na Marian?
Wala daw kay Bebe.
Hindi may sabi,
Pinuntahan namin kanina, wala na daw.
wala sa